ay tamang-tama po ang, ang, ang nangyari po rito dahil nung no, naghahanda, naghahanda po kami para dito sa uh, paggunita uh, ng Araw ng Kagitingan, ay na, nasama po sa usapan. At ikaw ko, eh dapat naman, eh, kung tayo ba, ay uh, nagbibigay ng dangal sa ating mga nasawi na mga kasama, ay kailangan eh, ang ating pangako sa kanila at uh, ay lagi natin sinasabi kahit ano pang mangyari ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin hindi po namin pababayaan. Sabi nila sa akin, eh, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang uh, uh, masyadong komplikado mga documentary requirements at kung ano-ano. Ay kako, hindi siguro tama yan dahil bakit naman mahaharang ang ating ibinibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi Bakit mahaharang? Dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang uh, punot-dulo ay nagiging matagal na, magiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo na ito. Kaya't ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento, tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan upang